Vice Ganda magsasampa ng kaso, may pakiusap sa kontraktor ng driver na nakabangga sa kanila. Nagpaplano ang Unkabogable Star na si Vice Ganda na magsampa ng kaso kaugnay sa kinasangkutang car accident noong Linggo ng madaling araw, August twenty. Sa kanyang naging panayam kay M J Felipe ay nagbigay siya ng karagdagang detalye ukol sa mga nangyari noong mga oras na naganap ang pagkakaroon sa kanyang sasakyan. Ayon kay Vice, papunta sila noon sa Bonifacio Global City, B G C, para kitain ang kaibigang si Vhong Navarro dahil pupunta sila sa birthday party ni Wendell Ramos. Kalalabas lang daw nila ng subdivision kung saan nakatira ang komedyante at abala siyang maglaro ng mobile game nang biglang makarinig siya ng malakas na kalabog at tila isang bomba ang sumabog. “Yung security guard ko, napamura na. Sabi ko, ‘Anong nangyari?’ Binuksan ko ‘yung bintana, pagbukas ko ng bintana, nakita ko na ‘yung mga sasakyan na nagkabanggaan,” kwento ni Vice. Dagdag pa niya, “Ang nakita ko ‘yung truck nakabunggo siya doon sa Benz tapos ‘yung Benz nakabunggo pa sa ibang kotse tapos sa likod ko pala meron pa.” Ang naturang truck na nakabangga kay Vice at sa iba pang sasakyan ay bahagi ng isang delivery service app. Ayon pa raw sa nakakita ay sumalpok ang truck sa gilid ng driver ng luxury vehicle. Agad namang lumabas si Vice sa kanyang kotse para tignan at tulungan ang sakay ng Mercedes-Benz pati na rin ang driver ng delivery truck. Bagamat sira ang sasakyan ng Eat Showtime host ay maayos silang mga nasa loob nito dahil isang Cadillac Escalade ang sasakyan nito na talagang matibay at hindi mararamdaman sa loob kung may nangyari mang aksidente sa labas. Ang tanging naramdaman lang daw ni Vice ay ang tila P G shake ng sasakyan. Base sa ulat ay magsasampa ng kaso ang mga may-ari ng sasakyan na nasama sa aksidente kaya naman nananawagan ang komedyante na tulungan ng kumpanya at kontraktor ang driver at huwag itong iwan sa ere. Oo tama, kasalanan naman talaga ng driver diba, pero nakakaawa rin. Paano niya sasagutin ‘yung Cadillac at Mercedes-Benz at may dalawa pa siyang nabangga, paano yun? Kaya pakiusap ko, sana tulungan naman nila ‘yung driver. Tulungan ng kontraktor niya, tutal malaking kumpanya naman yon, pakiusap ni Vice. Maging siya ay nagbabalak na magsampa ng kaso ngunit di na nito idinetalye pa ang mga gagawing hakbang. Ako rin magsasampa rin kasi hindi naman pwedeng ganun-ganun lang diba? Someone is accountable. Kung ‘yung driver man, pero sana bigyan naman ng assistance ng kumpanya at kontraktor niya, huwag namang iwanan ng mag-isa ‘yung driver. Kaya nga sabi ko, tutulong lang ba sila o magbibigay lang ba sila ng reaksyon kung may namatay? Lahad ni Vice. Samantala, wala pang pahayag ang driver, kumpanya at maging ang kontraktor ng truck ukol sa isyong ito.